Ayan nga po, no? Marami pong nagtatanong kung kaano-ano po ni Harry Roque yung bagong talagang acting secretary ng Department of Trade and Industry. Okay. So, siya po si ano, no? Ang alam po natin, uh, C E O po siya ng Camiseta Group of Companies and uh, nagsisi, uh, uh, undersecretary na po siya ng D T I. Okay. So, ito po yung kanyang background. Hindi ko din po alam kung kaano-ano niya po si Harry Roque. Kasi pwede naman po na kapangalan lang, kaapelyedo, pero hindi po sila related sa isa't isa. Okay. So, si itinalaga nga po ni President Ferdinand R. Marcos Junior si Undersecretary Maria Cristina Aldeguer Roque, no, bilang acting secretary ng Department of Trade and uh, Industries. Ito po ay kasunod ng pagbibitiw po ni Kalihim Alfredo Pascual na nagsimula ngayong araw, Agosto dos, two thousand twenty-four, dahil nga po, sabi niya po, babalik po siya sa private sector. Mahalagang bahagi si Undersecretary Roque sa pagpapalakad ng M S M E o yung tinatawag na Medium Small uh, Enterprise o the M S C Development Group sa loob ng D T I na nagsasagawa ng iba't ibang inisyatibo uh, na nakatuon sa maliit at gitnang negosyo. Siya ang namamahala sa mga kritikal na lugar kabilang ang Bureau of Small and Medium Enterprise Development, Bureau of Marketing Development and Promotions, Auto Program Management Office at Comprehensive Agrarian Reform Program Management Office. Bukod dito, siya rin ang namamahala sa operasyon ng Small Business Corporation at Cooperative Development Authority. Siya po ay may degree ng B S sa Industrial Management Engineering, no? So hindi naman po biro yung kanyang mga credentials na minor sa Chemical Engineering. Uh, si Undersecretary Roque mula sa De La Salle University. Nagtapos siya ng kanyang sekundarya sa De La Salle Santiago Zobel sa Alabang at ang kanyang elementarya sa Colegio de San Agustin sa Makati at De La Salle Santiago Zobel.
Binigyan din, binigyan din ng ating Pangulo na ang kahala-, kahalagahan ng Department of Trade and Industry at ang pangangailangan ng may kakayahang liderato. Ang D T I naglalaro ng mahalagang papel sa pag-unlad ng ating ekonomiya, lalo na sa pagsuporta sa mga S-, S M E S Es. Binanggit niya na ang dedikasyon at liderato ni Roque, no, si Aldeguer-Roque, sa sektor ng M S M E ay nagpapaganda sa kanyang pagkakapili sa posisyon. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang ating mahal na bi-, ah, presidente sa paglilingkod at kontribusyon ni dating kalihim, ah, Secretary Pascual, um, dahil sa naiambag nito sa Department of Trade and Industry. So sa mga nagtatanong kung kamag-anak po ito ni Roque, hindi ko din po alam. Hindi po ako investigator, ah, wala din po ako alam. Basta po siya ay C E O ng Camiseta Group of Companies.